Akin na makakabingbang kila.
Ayan oh, may tumubong tatlong kabuti, pero hindi ko alam kung pwedeng ulamin yan. Ayan. Oh. Tapos dito sa paligid ng ano, nagtanim ako ng kamote. Sayang yung bakanting lupa na yan, oh. Bagong tanim ko lang yan na kamote. Ayan. Masarap. Ano kaya? Mauulam kaya ito? Dito sa amin, oh, nasasayang lang yung bunga ng bayabas. Ayan, oh, nalalaglag lang, oh. Oh. Sayang. Hindi kasi ako mahilig kumain ng bayabas, pero sarap sana itong gataan eh. Ayan, oh. Ayun, oh, may mga hinog pa. Ayun, oh. Nalalaglag lang, kinakain ng mga ibon yung bunga ng bayabas. Sayang, oh. Mga nalaglag. Ilan na lang ang puno ng talong ko na natira. Pero tinaniman ko dito ng sitaw. Oh, para mayroon akong pipitasin pag namunga. Yung aking sili, ay bakit ganito ang bunga ng sili ko ngayon? Ang kawawang cowboy, may baril walang bala, may bulsa wala namang pera. May nag-iisang bunga ng aking atis, mga huling bunga na lang ito. Oh, yung aking papaya. Native na papaya.
Kahit papaano, mayroon akong magulay-gulay. Aray ko, aray ko, kinagat ako ng langgam, langgam, aray, aray, aray. Ay, mga kati. Yung aking mga pato, uy. Iba talaga pag nasa probinsya ka. Sa likod yan ng aking bahay. Sari-saring tanim. Ang kawawang cowboy, may baril walang bala, may bulsa wala namang pera. Ito oh, ang aking gabi. Ayan. Magginataan ng gabi. Basta tinanim lang ng tinanim yan. Hindi ko alam kung anong gabi ito. Yung aking papayang lalaki. Puro bulaklak lang ang binibigay. Tapos meron din ako yung ano bang tawag dito? Yung halaman na yan, oh, gamot. Kalimutan ko na kung anong pangalan niyan. Nilalagay yan para sa ano. Meron din akong pencil cactus. O yan. Alam nyo, sari-sari ang nakatanim dito sa aking likuran. Sayang yung bunga ng aking bayabas, nalalaglag lang. Kinakain ng ibon, tapos malalaglag na lang siya. Sa likod ng aking bahay. Sari-saring tanim.
Ganda ng sikat ng araw ngayon. Ganda ng araw, langit. Ano kayang mga nagtubuhan na pwedeng gulayin? Walang mga saluyot. Puro damo ang tumubo, wala akong maharbis. Ay, mahangin sa langit. Nag-aalon-alon ang ulap. Malakas ang hangin sa taas, oh. Ayan, oh. Pagka ganyan, mahangin sa taas. Nag-aalon-alon yung ulap. Maingay na yung kambing, naaarawan na, siguro nauhaw na yan. Oh. Nauhaw na yung mga kambing.
Ito yung ano eh, yung puno na yung dahon niya eh pwedeng pang dingding. Ayan o, anahaw. Anahaw yan, di ba? Yan yung dingding ng mga bahay noong araw, kapanahunan ng ating mga ninuno. Ganyan ang kanilang mga dingding. Ayan, o, anahaw.
Wala lang, pre. Wala lang, pre, ni.
Ayan. Dahon ng anahaw. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood.